Hello mga ka-iBabies! Welcome sa Aplaya, Hihing, Davao del Sur. Nanglaag mi karon ni Boy Luglog kay sige ra man mig trabaho oy. So ay na lang po na malingaw-lingaw ta, ma-relax-relax ta. Duol ni sa among balay. Mao na inyong makita. Manguha mi di ari isda. Tan-awang uban dadto nanguha na sila isda.
Nanugba na sila oh.
Bye-bye! Panglakaw na mi. Tara na! <laughs> Diri na, diri na. Abti kayo. Let's go.
Sa bugnaw nga lasang ang among gipuy-an. <laughs>
Kasi tawag anak mo? Ano yung gilaana?
Bugaw.
Ginabugaw niya ang kuano, isda. Tilapia kay para mo ato sa pukot. Tama?
Oh.
No? Sus, nindot kay dito kay pasayanan mga ka-IBBs.
Oh.
Dadto dapita kana mga pasayanan na siya dira panag-iya sa mga Koreano. Ang tiyong mga. Ay, kanindot sa nature. Ay, ara mo ka tao. Kasi Boy Luglog nangita na ni siya mga isugnod kay namalit na malang in taon mi imbis manguha mi di ari manudsod, so namalit na lang mig pusit para amo ang sugbaon ug among ipanihapon.
Isda mo nagbaho na niya. <laughs> Sagbot. Sagbot ay nakuha.
<laughs>
Mo ni pukot. Uy, pukot kay nakuha na.
Na
Nabahaan.
Anod.
Anod na pukot.
naanod napuno sa
Puno sa sagbot.
mga sagbot.
Sagbot, bukong. Okay ra ka sagbot, aroma pa gyud.
<laughs> Aroma pa jud.
Surang aroma oy.
Na.
Daghang man gud tunog.
Oo, ingani taon ang kinabuhi sa mga kuan no, mananagat o kaning mga naa duol sa kuan sa dagat.
Oy.
Mao nilang panginabuhian yan ay usahay imbis isda ang kuhaon, aw Kani man noong mga kuan <laughs> sagbot. Dili pod lalim ang pagkuha ani kay sa isahon gyud nimo, manumanuhon gyud nimo makuha ang mga basura.
Di oy. Sa isa ho.
Di ba ate no?
Kanang naitunok mo lisod. Tambaw pa kag uban.
Dako kayong kawayan gani diri nasuksok.
Ha?
May man ni sagbot kay ibot.
Balik-balik.
Kay ilaha gyud intawon ning hinayhinayon kay mao pud ang ilahang panginabuhian.
Kanang kuan.
So
Buhian.
kung pataka ka ani mabuslot ate no? Sayang pud kaayo.
Sayang, mahal ra ba ni?
<laughs>
Mahal pa ni, inutang pa ni.
Pakabawi.
Wa pa kabawi intawon sa giutang. Naanod man gud ni kay
Okay. Ano ta kay adto na ko sa
kusog kaayo, dako kayo ang tubig sa dagat. Dili kaayo ta karon makaligo kay makahadlok man kaayo siya. Boy Loglog <laughs> mura lang iyang kuan, abuhan. <laughs> Sugba na.
Pa guys, oh, wa man tay, wa may nanagat guys, mga nakadala tag 2 ka kilong pusit. Kani ra sa baon ni Boy Logro. Baon ani.
Larong gani kilid.
Kani yung pusit oh.
Ha?
Gas master ang gripo na to.
<laughs> Kay gripo. Basta di lang mahurot. <laughs>
Pangaon na nato ning Bombay guys. Kay mantay Bombay unya. Usawa na to. Kilid kay butan to na sulod sa tiyan. Namasa ni nga mga bitsin daw kan. Ajinomoto. <laughs> Tulo lang ata.
<laughs>
<laughs> Para raming nagduwa-duwa ani among trabaho ba. Oh. Bati na.
Sudan na.
Anas bugoy. Ah, let's go na. Sugba na ta.
Kainan na.
May tagsa mi ani para walay kuan. Ayo.
Fairness, lami kay siya. Minsan na suka, ay na silip.
Okay. So, wala mi ka higayon og ligo. Wala kay mo naman nasuroy. Kaya ang plano lang gyud namo diri magmuni-muni gamay, unwind and then mag-dinner. Mami kapalit og isda kay wala daw yung mga nanguhag isda kay tungod kay hangin. That's mga ka-babies. I love you all. Bye.